Ang uh, Commission on Elections ang ngayong araw na ito ay magkakaroon ng kanyang pagpupulong base din sa mga natalakay dito sapagkat uh, meron po kasing na-recommend sa atin yung aming pong uh, P M O, yung aming pong uh, law department na kung saan sinasabi nila mukhang dapat ay mapag-isipan na natin ang postponement of the election. Yan pong postponement hindi dapat ikabahala ng lahat sapagkat nasa Omnibus Election Code po yan, nasa Section five ng Omnibus Election Code. Ibig sabihin, isa sa mga binigay na kapangyarihan sa COMELEC, isa sa mga ipinagkatiwala ng Kongreso na pwedeng gawin ng COMELEC, lalo na kung mayroong terorismo, violence, ika nga yung tawag na force majeure, yung hindi mo naman inaasahan, biglang nangyari, upang ipagpaliban ang halalan. At hindi ito indefinite kasi may nakalagay na thirty-day period pagkatapos matapos yung uh, ground o yung event, ang tawag natin doon sa session, o yun yung exact wordings. So, ibig sabihin, pwede namin yung ma-avail para lamang maampat ang dugo, ika nga, para lamang matapos yung uncertainty at bago na pag-usapan kung kailan. Kasi siyempre, hindi po namin masasabi kung kailan sapagkat uh, naandyan pa po yung kaso sa Korte Suprema, naandyan yung T R O, naandyan po yung uh, uh, kung kailan madidesisyonan yung kaso. Ang importante lang, ano ang gagawin sa October thirteen. Ganong batas po yun eh. Republic Act one two one two three. Kung wala pong aksyon na gagawin si COMELEC, lilipas ang October thirteen, magbabiolate po kami ng batas sapagkat hindi namin ipinatupad. Kung darating October thirteen pero may ginawa ang COMELEC na aksyon base sa iba pang umiiral na batas, then hindi po kami magbabiolate yung uh, Republic Act na dapat may, may election tayo sa October thirteen. So dapat po ay maging certain lang. At yun po ay gagawin namin bilang isa sa mga duties ng Commission on Election.